Limang bagay na gusto ng mga misis sa araw ng Valentines. Una, money. Money. Pangalawa, gusto ni misis yan. Pangalawa, kwarta. Pangatlo, gusto ni misis yan. Pera. Pangapat, salapi. Yan, gusto ni misis yan. Sa araw ng Valentines, ayaw niya ng mga bulaklak, kung ano mga burloloy, ayaw niya niyan. Panlima, GCash. GCash, ha?
Di, saan yung pambiling bigas? Saan na? Kulang to ah. Saan yung iba? Kakasahod mo lang ah. Bakit ito lang? Yan, dapat. May pambili na tayong bigas.